Yo, what's up guys? So welcome back to my channel. So ngayon ay may update tayo sa aking barracks. So kung mapapansin ninyo guys ay meron na tayong trapal na nilagay dito sa ating palaisdaan. Dahil alam naman ninyo na na-expose masyado sa init ang ating mga alaga. So kaya yun, naisipan ko na lagyan ng trapal. Ngayon ay ito na yung bagong arrangement ng setup ko dito sa aking isdaan. So sa corner na ito, dito ko nilagay ang mga betta tank na ginagruman natin ng mga isda. So ayun, nalagyan na natin sila ng mga air pump. Sa mga nagtatanong kung anong size ng betta tank na ginagamit ko, ito ay four by six by eight. At saka itong may dalawa akong, uh, four by eight by ten. Tapos dito naman sa baba ay ito yung mga fry ng aking mga white mosaic. So mag one month na sila this coming February. Tapos dito ko naman nilagay yung mga selected female na mga H B blue ko. Tapos may isang male. So dito naman sa stand natin guys, from first layer to second layer ay nilagay ko dito yung mga twelve by six by twelve natin na mga tank or yung mga grooming tank natin. So ito yung mga isda natin guys, may E B M tayo guys. So lahat ng mga isda na nakikita nyo dito guys ay ginugroom ko. So ito yung mga bagong batch ng mga half black blue ko guys. So dito naman sa second layer guys ay dito ko rin nilagay yung mga twelve by six by twelve ko na mga tank guys. So ito yung naka B O F ko na female ng H B blue ko. So malaki na siya guys. So ito bagong batch ng mga half black white at saka H B blue ko guys. So puro na yan mga E B M at saka half black blue at half black white. So dito sa taas naman guys ay dito ko nilagay ang mga twelve by eight by twelve ko na tank. So ito yung mga fry ng mga E B M or electric blue moscow ko. So mga female na mga half black white at saka half black blue ko. So lahat ng tank dyan guys ay twelve by eight by twelve. So meron pala tayong isa dito na twelve by six by twelve. So ito yung almost one year natin na white mosaic guys. And the rest of the tank guys ay puro na lang mga nakabreed natin na mga isda. So nagbreed tayo dito ng half black blue. So dalawang male, ay dalawang female at saka isang male. So ganyan yung breeding process ko guys. Tapos dito naman sa next tank is nagbreed tayo ng bluegrass. So ito yung bagong strain ko guys. Galing ito kay Sir Miko Torres. Tapos ito naman yung, uh, breed ng half black white ko.
At yun lang muna for this vlog guys. Thank you for watching. So please like, share, and subscribe my YouTube channel para marami pa tayong mga bagong uploads. Happy fish keeping guys!